Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Magandang araw po sa ating mga taga-subaybay. Kahit na maulan, ay tuloy pa rin po ang ating pagbabahagi sa inyo para sa mga latest updates ng inyong mga payouts, at isa na nga po dito ang cash grant na para sa ating mga four Ps beneficiaries. Alam niyo po ba na pumasok na po ngayong araw ang inyong cash grant sa inyong Landbank A T M cash card? Kung sino-sino po ang mga qualified beneficiaries, ayan po ang ating ibabahagi sa inyo. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa natin four Ps beneficiaries para lagi po tayong updated sa mga bagong payout schedule para po sa inyo.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed Bryllez Channel.
Just in. four Ps cash grant para sa mga qualified beneficiaries naipasok na sa inyong Landbank cash card ngayong araw July twenty-four year twenty twenty-four, mga makakatanggap alamin. Alam niyo po na nag-announce kagabi ang Landbank para sa bagong makakatanggap ng four Ps cash grant ngayong araw July twenty-four. Ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer or C C T Program o Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps ng D S W D ay naipasok na po ngayong araw July twenty-four via A T M withdrawals sa mga piling Landbank servicing branches. Ang tanong, sino-sino naman ang makakatanggap nito? Tandaan lang po natin na ang lahat ng mga qualified beneficiary na mababanggit ang siya lamang na makakatanggap ng cash grant. Umpisahan na po natin. Una na po dito ang category period na P one twenty twenty-four, R C C T one C B S regular. Ang lahat ng region under this category ay kasama sa makakatanggap ngayong araw. Pangalawa, category period P one twenty twenty-four additional four Ps in L three one C B S regular. Ang mga region na makakatanggap under this category ay ang Region two, Region three, Region four A, Region six, Region nine, Region twelve, at ang buong N C R Region, Cordillera Administrative Region or C A R, at ang Mimaropa Region. Ang sumunod na category ay ang P two twenty twenty-two, R C C T one C B S, Regular four Initial Regular thirteen Paroles for H S under Code fourteen, at ang lahat ng regions ay makakatanggap under this category. Ang next category po natin ay P three twenty twenty-two, R C C T one C B S Regular four. Initial Regular thirteen Payrolls for H S under Code fourteen, at ang lahat ng regions ay makakatanggap under this category.
Ang sumunod na category period po natin ay ang R P B forty-five P one twenty twenty-two Retro, R C C T Retro Manual G R D. Ang Mimaropa region lamang ang makakatanggap under this category. At ang panghuli, ang category ay ang R P B forty-five P two twenty twenty-two Retro, R C C T Retro Manual G R D, at ang Region five at Mimaropa lamang ang siyang makakatanggap para sa kategory na nabanggit. Ito po ay naipasok na sa inyong Landbank Cash Card ngayong araw July twenty-four sa mga participating branches nationwide. Kung baha na po sa inyong lugar ay pwede naman po ninyong makuha ang cash grant sa ibang araw para safe po ang lahat dala ng malakas na pag-ulan. Pwede nyo po bisitahin ang Landbank Facebook page para sa iba pang mga legit na impormasyon with regards po sa inyong cash grant. That's it. Manatili lang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest updates with regards sa inyong cash grant, social pension at iba pa na para po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo ngayon dala ng malakas na pag-ulan. Marami pong salamat and God bless po sa inyong lahat.